Sa poste. Dalawang bahay raw ang kanyang nabiktima ayon sa barangay.
Ano ba to?
Ang kanyang mga ninakaw,
Ganyan.
Hmm.
cellphone at mga damit, kabilang ang ilang underwear. Kwento ni Romelia, nagising na lang ang mga tao sa kanilang bahay nang magkagulo sa pagdakip sa sospek na si alias Pai.
Saan mo pinaglalagay sukli?
Nakita ko po yung damit ng anak ko, yung underwear tsaka yung short. Nasa katawan po niya, nalaglag.
Ay.
Sunod na nabiktima ng sospek ang bahay nila Joy.
May nakarinig po akong kaluskos. Tapos po, pinuputukan ko lang siya. Tapos dun po, nakita po namin na may patalim po siya. Pagkalabas ko po, may nakabantay na po palang tao doon kasi may nakakita po na pumasok doon sa bahay namin. Tapos, hinuli po siya.
Si Bay uh, talagang notorious na magnanakaw, akyat bahay, at involved din to sa drugs. Uh, makailang ulit na itong nai-report sa amin at uh, marami nag-complain.
Adik.
Hindi na bababa sa sampu na bahay ang inakyat nito.
Aminado sa krimen ang trenta anyos na sospek.
Dala lang po ng pangangailangan. Yung, uh, kasi yung ano ba yung
Nakailang akyat bahay na po kayo, sir? Mga?
dala lang po ng kahirapan.
Meron ako ipit dito.
Igan, alam mo, umamin din yung suspect, no, na nagnanakaw at nag-aakyat bahay dito sa, sa ibang barangay dito sa Antipolo City at sa Quezon City. Katatapos lang na ipamedical ng suspect na nakatakdang i-turn over ngayong araw sa Antipolo Component City Police Station. At yan ang unang balita mula rito sa Antipolo City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na.
エスビーアイ証券。ゼロから考える。全てをお客様視点で。これからの投資を考え続けていきます。投資は明日をゼロから。あの、チケットの確認を。あ、笑い話だと思ったら、
こんなことでは自分の相談には入れないぞ。そこだ。
Hindi nga. Ang lalaglag yung buhok. Magkano bili mo sa razor?
three K. Tagal na yan. Nung pagpunta ko pa yun dito.
Dito. Dito, dito mo binili?
Oo, sa Donkey.
Mm.
タイタン投資能力は気にしないのだよ。遅いよ。
Ang dami mo ano.
Hmm?
Ang dami mo pangalan nito.
Dandruff.
Coconut. Hindi, ano yun? Yung bilog-bilog, yung
Alin? Mawawala yan.
yung tawag doon, yung pang, ano tawag dito, yung
Pimples.
hindi, yung ano,
Ano ba? Dandruff.
yung, ang, magmamaya, isipin ko nga muna mamaya pag-aalala ko.
Dami kong pera.
Yung, Hindi naman konti lang ang tawag doon.
Ano?
Puyo!
Ano yun?
Puyo.
Kuntil. Ano yung kuntil?
Puyo.
Ano yun? Puyo!
Oo, puyo.
Ah, yung mga nabu- parang dito, yung ano.
Oo. Kaya mabait ka eh.
Ah, siyempre.
Tangina.
Hindi ko minamaltrata yung mga matatanda namin. Kuntil. <laughs>
Tangina.
Kuntil, ano yun eh?
Puyo nga, puyo, puyo.
Clitoris yun eh. <laughs>
Puyo nga, puyo.
Hmm.
Tangina.
Saan tayo kakain tayo?
Saan tayo ba?
Ko alam, hindi ko na nakikita.
Hindi. Mamaya. Tangina mo, sabi mo Chinese eh.
Ay, uh, miss mo na rin pala ate, no? Sakto sarado yun ngayon.
Tangina mo.
<laughs>
Sarado nga.
Hindi. Tuesday yata yung nagsasara.
Anong araw ba ngayon?
Thursday.
Miyerkules.
May sahod na mamaya,
Mamayang alas, ano?
alas dose. fourteen.
forty na nga. Dali.
Lots of invisible bullets, like ten of them, but lots of traps are going off in the air. Like, look how many. One, two, three, four, five, six, seven, eight giant bombs. Oh my god, he walked right into a massive base. Welcome to the round of sixteen in the Placebo Cup. It's playoffs time, and also Navi just reclaimed the number one spot in the world Elo ratings after winning the World Championship warm-up.
Ano kasing gunting ito eh. Ay, suklay eh.
I'll show you some stats for that in just a second because they went absolutely crazy.
Ano?
We're covering that in the last couple videos here, but let's dive in.
Ikaw na yung suklay mo doon. Ay mo, uwi pa ako nga
Ay, papahiramin ko.
We have Contract Killers, aka Born four
mga pang. Uwi pa ako.
Ay,
four.
<laughs>
And we finally see Navi back in action.
nahirit ako na.
Really, they've been on quite the hiatus for the last couple of months here. After the World Championship, they slowed down a bit. They weren't playing a lot of tournaments, and now they're finally kicking it back up
Here for Town Hall seventeen on the new hard mode, and they had actually one of the highest hit rates in the world during the World Championship warm-ups when they ultimately won the lion's share of that thirty thousand dollar prize pool. So obviously, massively impressive for the team. As we have the King starting with that quarter farm. He's able to funnel in with a couple of smart targets. The Queen will the giant arrow, work on the outside, can steal the spell right away, and will be able to work the lane yet again. Poison lettuce right into the opponent's base here. No spirit walk, no overgrowth. Interesting play here. I'm not, I'm not really sure what the effectiveness of this style of
Nagpagupit si ano, si Mahal eh.
Hmm.
approach
Mas bagay sa kanya yung gupit niya ngayon kaysa sa mga gupit niya ng mga nauna na ano.
overgrowth extra part of the base here, but
Ayaw ko din sana magpagupit eh. Kaya lang, putang ina, puro mga ano eh. Yung mga nurse, yung mga, yung sa house team, yung sa putang ina, medyo nag-ano yung mga buhok.
Sabi sabihin mo, pakialam nyo.
Yun nga eh. Tawa-tawa na lang ako eh. <laughs> Kasi may ma-edit nung pag ko kahapon.
Nakita.
Oo, oh, sabi niya, o namay wa. Tapos binasa ko yung ano, yung kusuri niya, yung sa pangpaa.
Oh.
<laughs> At sigaw yun. <laughs> Ah, anata, ah, yami desu. Ah, yami san ga nobimashita ne, kami ne.
Hindi nakilala.
Hmm. Ang daming pula yung hayop mo.
Diyos ko.
Yung ayos ko, putang ina, tapos nagna-nurse call yung number three. Yung number seven ng site.
Alam mo ginawa ko doon sa number seven, tangina mo.
Oh.
Nurse call pa na nurse call. Nilayo ko yung nurse call ko <laughs> hindi nanahimik na ilang ano, dalawang oras.
Ah. Si, ano, Choji.
Oo, putang ina yung pula yun.
Putang inang hayop na yun. Inis, putang ina, so pagtingin mo, wala naman ihi.
Wala nga.
Putang inang yun.
Ay sabi niya, usik-usik. Tangina mo.
Arigato. <laughs>
Si Bulilit. Putang ina mo.
<laughs> Sige, kasabay din si Takahashi, putang inang yun.
Uko, isa pa yun. Putang ina yun.
Hayop na yun. Hindi ma, ano, manahimik yung mga, ano niya.
Tangina mo. Meron din maligalig sa inyo.
Oh, patay na. <laughs>
Si ano, si,
Number four. Kasi wala. Yun, isang beses lang yun.
hindi, number ano, number ten.
Ah, si, ano, walang problema yun. Sabihan mo lang yun.
Hmm.
<laughs> Ima, ima ni G, sabihin mo. Ganon, ima ichiji.
Naalala ko nung ano, nung Nung time na ano, sabi ko, parang, parang may umiiyak sa ano sa may, sa may, <laughs> ando doon sa may kortina, putang ina yung nakatago. <laughs> Hindi na alam yun, parang nananakot. Putang ina lang yun.
Sabihin mo lang yun, ima ichiji da yo, mada ne, mada, mada okiteru yo no. Mada okiteru. Sabihin mo na lang. Mas lakas naman ang boses mo para marinig. Mas tulog na yun.
Hindi.
Tinipisin mo pa.
Pinipisan ko nga. Hindi pa ako tapos eh.
Ah. Ang grabe ng buhok ko. Apat na buwan lang to eh.
Ang kapal ng mukha mo. Hindi buhok, joke.
Pero mabait ako eh. Gabay ang kunti. <laughs> Dahil kang kantil.
Tapos sa malikot.
Bigay ko na lang sa iyo yan. Gusto mo.
Alin?
Yan, ano tawag yun.
Ang ahit.
Oo. Hindi ko naman magagamit eh.
Pwede naman.
At least pwede mong gupit na si Louie. Tapos magpabayad ka na lang.
Tangina. Kuripot yun eh.
Ah, sabagay.
Sabihin na magbabayad na lang siya ng ano. Tsaka ano yun, hindi nagpapasenika yun. Puro clean cut yun.
Hmm, subok. <laughs> Yun lang alam niya eh. <laughs> Wala naman ibang ano eh. Nihongo de. Nai.
Hihiramin mo ba yung bike?
Oo.
Kasi bibigay ko sa yung susi kasi ila-lock ko yun eh.
Okay.
Kasi para pag iiwan mo dito, ila-lock mo. Tangina, nakakatakot eh. Na, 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 yung bike nga na hinihiram ni Louie, di ba nanakaw?
Oo.
Oo.
And bring the deck in, bring the deck in. That was a really, really long pause. But he's moving, and Goatee Sports popping up on the scoreboard yet, so that means the combination connects. Really good sign. Now let's see if we can do it here. Nope, continue.
Uh,
May mga balakubak ka rin ah.
ligo lang yan.
Hindi ganun talaga pag mag, pag ano, pag winter. Hindi ko alam kung bakit.
Nakikisabay sa snow.
Ano.
<laughs> Ay, putok eh. Ang dami.
Ay, nung naalala ko noon, nung time na nag-aano si ano, noon ako sa ano, sa ano kasi nag, sa, yung ano nyo, yung volunteer.
Ano pa? Ah.
Sabi ni Mugicha, saan yung mabaho?
Hmm.
Hinahanap nila.
Ah.
Kasi ang baho nga naman.
Oh, yung parang nabubulok na ano, medyas, ganun.
Sapatos ni ano, yung kulay blue. Sapatos ni Baho.
Ah.
Yung kulay blue na parang close doon na nakaano.
Ah, ah.
Yun, yun. Hinahanap ginano ko eh. <laughs> Putang ina, sabi ko, putang ina pa. Lahat na lang ng ano, aspeto mabantot. Wala nang mabango sa kanya.
Eh, hindi niya na ano yun eh. Hindi naman na, hindi naman kasi rubber yun eh, na madaling ano, parang ano siya, tela.
Mm.
Oo. Siyempre pag nababasa, nababaho. Sabi ko, yun, yun nga, yun yung lalagyan ng sa mga ano doon, tsinelas.
Eh, hindi, hindi naman maayos yung pagkaka, ano, pagkaka, tawag doon, pagkakatuyo.
Oo, oh, yun nga, kasi hindi naman initan.
Buti kung nilalagay niya doon sa ano para matuyo.
Yun nga sa may volunteer, no, naamoy mo pa rin pala yun.
Naamoy ko yun. Hinanap ko yung amoy. Sabi ko, putang ina yun. Kanino kaya yung sapatos na yun? Sakit sa ano. Sa kanya pala, putang ina.
Listen to these words I want to give you on a love so true. Don't forget I love you and I need you. I'll always be with you.
Papupunta yung asawa mo dito?
Bakit?
Ano ba't mahirap yung bike?
Hindi yung kaibigan ko.
Ah.
Yung mataba. Kasi tutulungan ako mag ano.
Kaya nung baka masira yung gulong nun?
Tangik, siyo ako ang gagamit ng bike mo.
Akala ko siya eh. <laughs> Nakita ko kung gaano ka ano yun, ang bigat nun, putang.
<laughs> Ako ang gagamit ng bike mo.
Puta na, puro buhok na ako ah.
Di pa abot nga yung music ko. Tayo na dito pala to.
Patanggal nga.
Abot nga yung music ko to. Ay, dapat pala sinasarado mo yung ano. Close the door. Pumasok yung hangin.
Bilisan mo, tangin mo.
Ito bang gagawin? Kasi pagtatanggal mo kasi ganito, oh. Oh.
Ang hirap eh.
Oh, yan lang, oh. Ano mo lang yung dulo.
Parehas eh.
Hmm. Kaya ganyan, oh. Hindi nakalibre na akong gupit.
Gaano kakapal? Lahat, la, kakalbuhin ba? Hindi naman.
Hindi. Hindi ko naman kalbo eh. Tamang ano lang. Trim.
Kaya ko naman kasi suklay. Putang ina mo.
Ano yung ginamit, ginagamit mo?
Ang pangit na suklay mo eh.
No choice. Kunin mo yung supply mo doon.
Gano'n ko na gano'n sabi, ito pala yung sunod. Tangina.
Mm.
Ang si Yana, magaling na magninggo.
Kasi naman.
<laughs> Sabi ni Yana, sabi ni Maya Maya, arigato gozaimashita. Dou itashimashite.
Dapat hindi ganun ang pag-ano
<laughs> Siyempre, beginner. Tawa ko ng tawa eh. Kaya nga ba nagkikwentuhan kami habang nag-ano ko, papatay ko. Nakita ko yung sa mga vlog eh, bawal daw yung mga do itashimashite eh.
Hmm.
Pwede mo na lang sabihin, zenzen, iye, moshi akari nai desu.
Iye.
Iye, kochira koso. Si Yoshi-san kasi nagsasabi niya do itashimashite.
Kaya yung isa, ganun din.
Oo.
Puta, hindi ko matanto kung anong ano ng gunting. Wala na isa. Hindi ka nagdadala ng...
Hindi nagdadala ng ano.
Ano, sarap buhay mo, mapa, ano-ano ka na lang ah.
Siyempre. Palit tayo.
Tong. <laughs>
<laughs> Oo.
Wala ka bang gunting dyan?
Ayun, ayun nga. Sa may ano, yung sa may gilid ng ref.
Matalas ba to?
Nakagupit naman ng bulbul. Last day na pala ni Endo sa ngayon, no? Ah, hindi pa ba?
Hindi pa. Next, ano pa, next week pa.
Lagyan mo ng ano, yung nag-gift wrap ba yun, te?
Pwede naman, lagyan natin.
Ay, hindi, lagyan mo na lang sa ano, paper bag.
Paper bag.
Damihan mong ano, mag-present tayo ng mga picture.
Picture.
Mag, ano, yung documentation. Delete yung mga pictures mo.
Gusto kong gunting, putang ina.
Di ba mata, matu, matulis din. Kahit mag-ingay ka dito, walang, walang nagre-reklamo.
Ang kapal ng buhok ko, putang ina.
Okay, bulbul.
Kailan ka pupunta sa, ano mo, sa refresh mo?
Ha?
Sa refresh mo, twenty-five years mo?
Ang twenty-seven. Diba? twenty-five, may ano na tayo eh. May inuman session. twenty-six pahinga. twenty-seven alis. Para City.
Pupunta na ako ng kapatid, kapatid ko ng twenty-six eh.
Hmm, twenty-six ka na pumunta sa Manila. Baka si Louie.
Inano ko nga, hindi naman daw niya ako close. Ang ano mo, kahit maka-close, hindi ko na pumupunta eh.
Ano ba? Hmm. Hmm.
<laughs>
Parang magiging ka-close kung hindi ayaw mo naman makisama. Hindi talaga yung parte nila Masuna.
Oh, ayun nga, di ba yung kaklosean niya?
Hmm.
Saka sila Nuno siya.
Hmm. Ah, guide yun naman. Hmm. Kanya kasi siya na naman magiging topic.
Wala ka ba pang spray pang basa?
Ano? Yung Kabikira.
Tangina mo, tangina mo, lagay natin, tangina mo.
<laughs>
Akala mo nagbibiro.
Ayun, takot na naman ako. Kahit pag-uwi ko.
Bakit?
Siyempre, wala namang trabaho. <laughs>
Tangina mo. Sir, nung malupit ka na naman
Eh, diba? Ina yan, na-imagine ko na naman.
sabihin sa'yo, tangina mo, uwi-uwi ka tapos wala ka namang trabaho dito.
<laughs> Wala ka naman.
Tangina mo.
Kaya pinapunta ko dito asawa ko eh. Sa Japan para <laughs> may, may, may pera pa.
May dahilan na ano. Andiyan naman ang asawa ko.
Pero, sabi naman three years. Pero mag-ano ako sa, mag-apply ako sa ibang, ano, sa ibang bansa.
Kagaya ng
U K or New Zealand. Mag-ano ako sa mga agency din. Habang fresh pa.
ano ng buhok niya. May nakaganon, may naka ano, may nakayuko.
Bulbul eh.
Kasi basain natin para maganda.
Basahin mo muna.
Pa paano babasain? Tangina mo, wala ka naman pang spray. Kabikile. Tangina mo.
Kailangan para meron ako dyan.